Negosyo ba ang hanap mo na tiyak mapapasarap ang iyong customer? Tara, samahan niyo akong gumawa ng banana chip. Kumuha lamang ng isang palanggana. Mayroon tayong 2 kilong saging na saba. Yes, dapat saging na saba ang gagamitin para mas lalong lumutong. Hugasan muna natin at pira-pirasuhin ang saging na saba. Ang raw product pala natin ay ang hilaw na saging. Pagkatapos nating hugasan, dumako naman tayo sa pagbabalat ng saging. Sa pagbabalat natin, kailangan natin ng matalas na kutsilyo. Buhusan lamang ng isang tabong tubig ang isang maliit na planggana. At magpatuloy na tayo sa ating pagbabalat. Ang purpose pala ng isang palangganang may tubig ay dyan natin ilalagay ang nabalatan na saging. At pagkatapos nating balatan ang lahat ng saging, ilipat muna natin sa malaking planggana at lagyan ng tubig at hugasan. Pagkatapos nating hugasan, hanguin naman natin. At dumako naman tayo sa paghihiwa ng saging. Sa paghihiwa natin, huwag nating kapalan at huwag din nating nipisan. Yung tamang-tama lang. At pagkatapos hiwain, ay hahanguin na rin natin. Ang ating processing ay ang pagluluto. Kailangan natin ng isang lipid na mantika. At nung mainit na ang mantika, ay nilagay na rin ang saging. Haluin natin para hindi dumikit ang saging sa kawali. At nung kumulo na ang mantika ay hindi na natin hinalo. Nung nag-start na ang pag-golden brown ng saging ay hinalo natin ito. Shoutout pala sa naliligo sa ilog. Parang hindi nakaramdam ng matinding init. Bale, ang gagawin natin sa asukal ay tutunawin natin ito sa tubig. Bale 15 pesos pala ang ginamit ko ditong asukal. Ilalagay natin ito sa piniprito nating saging. Pagkatapos nating lagyan ng asukal, ay lagyan na natin ng tubig. Bale, tansya-tansya lang ang ating gagawin. At pagkaluto ng saging ay nilagay na natin ang tinunaw na asukal. Pagkatapos nating lagyan ay kailangan nating haluin. Yes, para hindi dumidikit ang saging. Bale, ito pala ang ating pangpalasa sa saging. Nilagyan rin pala natin ng isang kutsarang suka para hindi madaling mapanis. At pagkaluto ng saging ay agad na natin ito hinango.
Pagkatapos hanguin, ay taktak natin ang salaan at ilagay na sa malinis na plato. O diba, sobrang bilis lang gumawa ng banana chips.